Hi guys! Magluluto tayo ng ating broccoli. Napanood ko lang din to guys, susubukan natin. Nilaga ko muna yung broccoli, tapos gagayatin ko siya ng ganito, maliliit. Wala iba uh, ako maisip na panghalo guys, kaya ito na lang muna ang ating panghalo. Argentina corn chicken. Yan, susubukan natin ito guys, kung masarap. Yan. Diba guys? Yan. Ganyan-ganyan lang muna natin. Gayat-gayatin ang ating broccoli. Ito na na ating broccoli na ating tinadtad. Lalagyan na natin ng onion. Yan, onion. Haluan natin ng onion. And then, lalagyan natin ng Argentina corn chicken. Sairin natin. Spicy siya, spicy. Yan. And then, haluan natin ng egg. Egg, dalawang egg, guys. And then, itong flour. Haluan natin ito ng flour. Ganitong flour, guys. Ito yung aking nabili. Nakalagay talaga siya sa ganito. Hahaluan natin. And then, imimix. Yan. Mga tatlong kutsara. Ganyan siguro yan. Yan yung ating ginamit na ingredients, guys. Subukan natin ang ating broccoli. Ayan, guys. Halo-haluin lang natin. Ayan. Ito na po ating pinaghalo-halo na yung ating ginayat na broccoli. Nilagay natin ng Argentina chicken corn. Ayan. Tapos, hayaan lang natin siyang mamarinate ng kaunti. At ipiprito na natin. Ayan. Ayan na siya, guys. Sarap. Ito na guys, prituhin na natin ang ating ginawang broccoli na naging torta. Ayan guys. Ayan. Ganyan lang yan guys. Pipi-pipiin lang. Ayan.
Ayan na.